Hmm. Ilang taon mo na hindi ginagamit, boss?
Mahigit isang taon na yan. Hindi ko na ginamit.
Nakasan natin. Uy, nakasan na, boss.
Galing ah.
Ha?
Yun lang ang problema nun.
Oo, nakita ko. Kasi kung hindi ko siya nakita, babarinahin ko yung kanina, ipapantay ko. Eh, nung bibirahin ko na nakita ko, eh, yung pala dahilan. Boss, ano bang, ano ito ba gusto mo?
Ano scope ang gusto mo dyan?
Yung maganda na, maganda pa, magandang pwede lang.
Ito, maganda dyan.
Boss, parang nadali ko na. Hindi ko pa hinahanap yung solusyon. Kailan pa ba sa inyo?
Tagal na.
Mula nung nabili niyo, hindi nagana eh.
Ayaw ko na, ayaw ko na makasay.
<laughs>
Hindi ko na binalik. Sabi ko, layo na. Pagbalik ko pa.
Taga saan po ba kayo?
Hmm? Quezon City.
Taga saan?
Okay.
Iuwi niyo probinsya, kaya pinagawa niyo.
Hmm. Pero hindi pa ngayon. Matagal pa.
Sisira pa natin to.
Sisiro pa po.
Oo. Saka yung sa dulo, di kaya nilagyan. Ano lang hangin?
Eh, ito, ito, ito.
Oo.
Ayaw mo magpalit ng scope, boss.
Ha?
Ayaw mo magpalit ng scope.
Palitan ko yun, pangit mo. Ang liit.
Pere.
Isko. Ang liit na isko.
Oo, oh, eh, maganda yung airgun niyo. Dapat maganda yung scope niya.
So, ay, anak niya. Anak.
Kuha ka nga ng maliit na kapirasong papel. Pala. Hindi ito matagos. Wala bang mataas na grado kung lapit mo pa.
Iaalalay ng tatay niya, yung lalaki niya, yung anak niya. No? Oo.
Etong bilog na to, humaharang to rito. Ibabalik natin to rito, papukpukin ko para gumana to. Kulang sila sa dikit sa ginawa nito.
Oh, dito lang pala yun.
Eh, ano yun? Ibang klaseng bakal to, boss eh. Matibay. Ang problema, hindi matibay yung pagkakabit.
Ano yun lang.
<laughs>
Kaya problema mo, kata, kalahating taon.
Ay, kalahating taon.
Oo. Oh.
Hindi niya nagamit. Mula nang binili.
Hindi. Nagpagawa ako. Sabi niya, ano ito boss? Mga anim na buwan. Hindi, nagdown ako sampo. Ang tagal ko na hintay. Pagdating ng ika-anim na buwan, binalikan ko. Yun, tawagan ko. Oh, boss, buo na yung ano mo. Punta mo na dito.
Hmm.
Airgun mo. Siyempre, layo ko nagbayo. Sinubukan ng anak niya. Di magkano na zero, ang layo ng tama. Sabi ko, nagmamadali ako. So, ang layo pa ng ano ko eh.
Hmm. Hmm. Ilang taon mo na hindi ginagamit, boss?
Mahigit isang taon na yan. Ito na ginamit.
Nakasan natin. Uy, nakasan na, boss.
Galing ah.
Ha?
Yan lang ang problema nun.
Oo, nakita ko. Kasi kung hindi ko siya nakita, babarinahin ko yung kanina, ipapantay ko. Eh, nung bibirahin ko na nakita ko, eh, yung pala dahilan.
Ayaw sumabit.
Tumigas trigger ngayon. Lalambutin natin ang trigger natin ngayon.
Eh dito ka, walang torelyo eh.
Alin ba?
Maluwag eh.
Bugre. Napakaloko ni ano. Iba yan dito, hindi. Oo. Boss.
Oh.
Ah. Ah, pumuputok na. Tagal namin tinry isang problema ng baril. Boss, pagka ano, nakita mo, tinanggal ko na yun.
Hmm.
Yun lang ang posible, pero dinikita ko na ng Mighty Bond eh, ah. Nung ibinalik ko ay ayaw nang bumalik, ay ayaw nang matanggal. Pinupukpok ka, di ba? Ayaw nang bumalik. Yun lang ang sira nun, wala na iba.
Pero hindi naman maano, babalik yun.
Ha?
Hindi na babalik yun.
Eh, dinikitan ko na para di na bumalik. Boss, ano bang...
Ano scope ang gusto mo dyan?
Ano ito ba gusto mo? Yung maganda na, maganda pa, magandang pwede lang. Pero maganda.
Ito, maganda dyan.
eight five yan.
Meron.
Pakita mo.
Ano yung five five five?
Eh, hindi bagay. Pero pagka gusto mo, lagay natin. Okay na rin yun. Kaya nasa ganda kasi ng baril mo.
Ay, tingnan natin.
Ang dapat dito, yung tamang gamit.
Tingnan natin. Ito na magamit na iwan.
Ay, ano. Boss, sige ko.
Ayan.
Ayan. H T ang nilagay natin. Hmm. four sixteen forty-four S F I R. Pinalitan natin yung scope niya ng, pinalitan natin yung Bushnell.
Gusto niya, peke pa ganun.
Ganda ng scope. Oh. Meron pa ako niyan, tatlo pang stock. Ah, isa lang ma-share ko sa inyo, matino yung scope na makukuha niyo sa akin.
Hindi alam na pero one dyan.
Kaya nga kayo pumunta rito dahil sa tiwala, di ba?
Oh, nakita lang kita sa feeds eh.
Hindi naman kayo nagkamali, nagawa natin yung problema ng baril. Isang taon ba, hindi niya nagagamit dahil yun ang problema.
Oo. Hindi ko nagamit talaga.
<laughs>
Kaya, ikasak ko wala na. Kaya ito ayaw na.
Eh ngayon boss, oh. Oh. Sarap, oh.
Kahit kasan nyo ng kasalagi. <laughs> Hanggang sa masira.
Sasawa ka ngayon kaso niya. Tinitimpla kasi yan, tapos meron lang na deform. Ma, na ano, na, na misplace. <laughs> Refrigerator.
Na-misplace yung, yung ano, yung rep, yung refrigerator na-misplace, hindi alam kung saan nalagay. <laughs>
Kita mo. Namin, di si Mandy hinahampas, hindi gumagalaw. Nawawala sa zero.
Yun nga, nawala. Kaya sabi ng anak, huwag mo ano ito boss, huwag mo ito kasi mawawala zero.
Eto, boss. Ay, doon lang, hindi ka nag-isip mo. Madali ka na lang ito. <laughs>
But, kaya inangatan ko, nagkarga ko sa sakyan, talagang nilagyan ko no.
Eh, pag ayaw mo kahit di makantag, boss, wala sa zero yan.
Ah, ng buhay ito. Nawala nga sa zero.
Tingnan natin, pag pumutok tayo kung hindi ka lugi. Nasa pagputok ng baril eh.